Ang notice mo, Idol Archie Tolentino. Salamat sa comment. Kaya nga pala, hindi nga pala kami sa may Kahilan, Lemery, sa may Lagnas. Yan, dito kami nabuhos ngayon. Yan. Kaya nga pala binubuhos na namin sa riprap. Dito sa may Lagnas. Mas Virgin, oh. Sahod sa bako.
Tama lang yan. Okay na, okay na.
Maparamay. Hanggang dito na lang ating video. Maraming salamat, Idol Archie, sa comment mo. Ingat ka palagi sa mga biyahe mo. Bye-bye. Brum brum.